Hello, good day guys. Ang tutorial natin ngayong araw na to, paano ba magsulot ng sinulid ng tama? Step by step to. Tama? So, kung gusto nyo malaman kung paano magsulot ng overlock sa mga nahirapan dyan, tapusin nyo po itong video na to. Okay ba tayo? Pero bago ang lahat, intro po muna tayo. Yan po, sinulot ko na dito sa taas para ito na lang baba yung susulot natin. Yan po, umpisa na natin magsulot dito. Unahin natin tong sinulid sa taas. Sulot muna natin dito. Una, dito. Then tapos, isusulot nyo ito, papasok nyo siya dito. Then, susulot nyo siya dito. Dito, dito, dito. Yan. Tapos, dito. Ito siya. Tama nga. So, ito naman sunod, yung gitna. Dito. Na dito. Tapos susunod siya dito. Ayan. Then, dito na. Tapos, dito na ako. Magamit po kayo ng channel sa pagsusulot. Ang sinulid. Ayan. Dito. Tignan niyo po. Ang pinakamaganda rito, pag magsusulot kayo nito, tandaan niyo po siya. Ayan. Yung ito, kailangan ito, hindi ho yan magka-twisted o magkapilipit, kailangan po ganyan. Ngayon, ginanyan ko siya. Tapos, kailangan ito, iangat nyo na lang dito. Kailangan nakaganyan lang siya. Okay po? So, ito naman ito try natin ngayon. Ito naman, yung taas naman. Ito naman yung taas. So, unang step, lalagay natin dyan. Tapos, dito, isusulot, ipapasok po siya din. Tapos, ipapasok mo siya dito. Ayan. So, kailangan nakapasok sa gitna. And then, ito rin. Papasok din siya din. Yan, papasok din.
Kailangan sa gitna rin siya. Okay ha. So, dito na tayo proceed. Unahin natin itong nasa gitna. So, ito, susulot niyo siya dyan. Ayan. Tapos, dito na agad. Dito. Hindi ko nakakalimutan dito. Ayan. Then dito. Tapos, ikutin nyo lang to. May butas yan dito sa likod. So, susulot nyo lang siya dyan. Then, ito na. Pagpasok dito, ibaba nyo lang siya. Pasok dito, ikaganito nyo siya agad. Ayan, may butas yan dito. Pasok nyo siya, tapos ipapasok nyo doon. Tama. So, dito na. Papasok nyo ito. Ayan. Tingnan nyo po paano yung pagkakaiba. Actually, maraming sulutan tong overlock. Ayan. Dito, huwag nyo kakalimutan dito mag-shoot. Babaklasin ho natin tong plato para makita niyo yung, ayan, kailangan para makita niyo yung tamang pagkakasulot. Pakita ko lang din sa inyo kasi tama. So, ito na tayo. Dito po kasi nagiging medyo mahirap. Ngayon, pagkagaling dyan, may butas dito. Sa ilalim. Ayan, may butas dyan. Tapos, may butas din siya dito. Dito, may butas din dito. Ayan. Ilalim nyo. Pakita ko lang din sa inyo. Ito ho yun, butas.
So, pagkagaling dyan, diba, na-shoot nyo na siya dito. Yan. So, papasok nyo siya dito sa loob. Ito. Ngayon, pag napasok nyo na siya, may butas yan dito sa likod. Dito. Ayan. Ikutin nyo lang, dito nyo papasok yan. Gagamit po kayo ng channel. Ayan, so, ito, kita ko yan, di ba? O, yun, ito. Tingnan nyo ito, ito. May butas yan, pag ganito yung sulot niyan. Sulot. Ayan, pag ganito siya. Medyo mahirap siya isulot. Ayan, pag ganyan siya. Yun, kita nyo. Tapos, susuputin nyo na lang siya. Ayan. Ayan, pag nasulot nyo na siya, ikutin nyo na siya dito. Ano yung ikot nyo? Tapos, hatakin nyo to kasi nasulot na natin to. Kailangan isasabit. Hatakin nyo siya. Ayan. Isusulot nyo siya. Dito. Tapos, angat nyo na rin. Angat nyo na rin siya. Then, sabay, tanggalin nyo na rin tong tartar. Tama? Para malinis, para magandang daan niya, hindi sagabal. Okay, so, ilalagay nyo na rin natin tong sinulid sa karayom. Ayan po, ganito pala itsura ng chane, ha. Yan. Yan yung ginagamit natin. Ayan. Tapos, babalikan natin yung tinanggal natin yung plato. Tama. Ayan na po yun, tapos na po yun. Babalikan natin para matesting natin siya. Okay po ba? Sa paglalagay ng plato, kailangan, ayan, nakasentro siya para hindi tumama. Okay, hihigpitan nyo lang po yung tornilyo. Ito, hihigpitan nyo lang po yan. Dalawa po yan, eh, ito isa lang. Pero pwede rin naman yan. Tapos, babalik na ho natin. Binabalik na ho natin to. So, ayan, okay na. Bahayin natin yung makina para matesting natin.
Okay. Tingnan natin yung pasada. Huwag niyo nang pansinin to kasi napasadahan ko na ito kanina eh. So, tingnan natin yung pasada. Pag maganda yung pasada yan, tama yung sulot natin. So, yan po. O, di ba? Pangit ang, ano, pangit yung daan ng makina, di ba? O. Tama. So, ngayon, tetension na lang natin siya. Sa pagtetension naman po, tingnan nyo ito. Idadami natin yung tension. Yan. Pagte-tension, parang ito, mahigpit. Yan, mahigpit to. Tapos ito, maluwag. So, higpitan lang ho natin. Padaan ho natin ulit. Ayan po, okay na siya. Ayan na po yung pasada niya. Ayan na. O, di ba? Pantay na. Tama po. O, ganyan lang po siya. Ganyan. Tama po yung sulot natin. Tinensyon lang po natin. So, yun lang po. Salamat.